Guys, hanap tayo ng mga kakaibang prutas na nilikha ng Diyos na kung saan-saan mo lang makikita sa mga magugubat na lugar. Gaya nito. O, di ba? Alam niyo yan guys kung anong klaseng prutas yan, oh. Maasim yan guys. Oh. Totoo yan, oh. Hawakan ko pa. Ito namang ano niya, yung mga talbos guys niya. Gaya nito. Pwede din ito ingredients kung magsisigang kayo ng bangus, ng isda or karne. Masarap yan guys ilagay siya. Di lang yan na di-discover siya. Oh. Pero sa probinsya alam yan. Kung kayo mismo mga taga-probinsya kayo, alam niyo kung anong klase itong halaman na to na pwede gamitin yung dahon sa pagluto, kung anong mga lutuin. Tapos yung bunga niya, ayan, maasim guys yung bunga niyan na maitim yung laman. Ayan, malalaman mo yan guys kung medyo brown na yung bunga niya. Yan, di pa mga bago pa lang yan. Pag ma-brown brown na yung ano niya, tapos medyo patlang-patlang na yung ano niya, yan, malalaman mo yan na hinog na. So lipat naman tayo sa ibang prutas na hanapin natin. Kagaya nito guys, ito, isa rin tong klaseng prutas na matatagpuan mo sa gubat din. Ayan, tulad dyan. Yan mga ano na yan, hindi pa mga hinog yan, mga bata pa yan. Ang hinog naman nito guys, kulay itim. Ikot tayo dito. Kulay itim ang hinog niyan. Yan, wala pa, mga baby pa. Mga baby pa yung ano niya. Pinaka matanda. Wala. Wala pa siyang hinog. Ano? Ang hinog nito, ini kinakain na ng mga ibon. Ang hinog nito, ganito. Ganito ang hinog nito. Pero naunahan ako ng ibon. Sabi ng ibon, sorry ka. Parating ka pa lang, andun na ako. Kung ganun. Iba na talaga ang maagap sa masipag. Wala, oh. Yan. Yan, oh. Mga bunga yan. Yan.
Pero hindi naman to guys. Magbabarayte lang ata to sila. Pero ang dahon nito di naman pwede ma ingredient. Kagaya nung una kong pinakita sa inyo na pwede. Ito. Ito. Kulay baron na to. Ito. Kuha tayo ng isa. Hindi nakuha ng ibon. Oh. Ay, salamat. Binigyan din ako ng isa o tiniran din ako ng ibon. Yan. So, ang gagawin natin tayo dito, buksan natin ang laman niya para makita nyo. Yan. Yan, ito na yung sinasabi ko guys. Oh. Oh. Yan. Yan ang sinasabi ko. Oh. Yan. Yung mga taga-probinsya, shout out nga pala yung mga nakakaalam nito kung anong klaseng mga prutas to. Oh. Tsaka guys, ang bango niya. Super. Ganito lang pagbukas yan. Sa mga dulo-dulo lang niya sa taas. Yan. Pagbukas yan. Kain ka na. Hanap naman tayo ng ibang prutas. Ganito oh. Shout out sa mga nakakaalam nito guys. Hindi ka taga probinsya kung di mo kilala tong prutas na to. Ayan, comment down below. Kagaya nito guys. Ibang prutas naman to. Kuha natin. So. Oh, ibang prutas yan. Oh, kung nakakaalam din kayo nito kung anong klaseng prutas yan, malalaman nyo rin. Oh, pitasin natin. Pitasin natin. Parang magbabarayte lang to sila guys, kasi ang laman din nito is mabuto rin siya. Uy, baliktad. Mabuto rin siya na kulay black. Ayan. Pag nahihinog siya, kulay dilaw. Ayan, tapos ma-brown brown pagkadilaw. So, pa. Ito. Para makuha mo to, hawakan mo to para bumaba siya. Oh.